Paano ba install itong single switch, lalong lalo na kapag P D X wire or Lumix wire number fourteen yung gagamitin natin, kasi itong wire na to ay solid to. Dito sa switch natin, mahirapan tayo maglagay nito, mag-fix ng wire dito sa terminal na to kasi maikli lang. Kunting kamali, so tanggal agad itong switch natin, matatanggal to. So para maiwasan natin, so ganito ang gawin nyo. Kailangan mataas yung allowance dito natin sa wire para madali lang natin itong ikabit. So dito pala sa switch, makikita nyo dito, pinasok natin yan. So may guide yan dito sa switch natin. Yan. So makikita nyo to. Yan yung tanggalin natin para maipasok nating wire na hindi naka-ikli yung binalatan natin. So ngayon, paano ba ito i-install itong single switch natin? So una, gamit tayo ng cutter o kahit ano, basta mabalatan nyo to dito sa dulo. Yan, balatan natin dito. Yan, kailangan mabalatan natin yan dito din sa kabila. So yan na, tanggal na. Pagkatapos natin mabalatan ay gamit tayo dito ng long nose plier. So ang gawin lang natin, kung saan yung naka-lock yung screw natin yan, so doon papunta yung ikot natin dito sa wire natin. So ganito lang, yan. Tapos ikutin natin yan. Yan. Tapos i-lock na natin yan. Kabila naman, saan ba ito mag-lock? Yan, dapat dito rin natin ilagay yung wire natin. Ang gawin lang natin dito, luwagan natin. Yan. So yan na. So higpitan na natin. Pagkatapos natin mapihit, so putulin natin tong nakaiksi na wire. Yan. Yan. Dito naman sa kabila. So kailangan mayroon tayo ditong cutter tsaka long nose. So okay na yung switch natin. Lagay na natin yung takip.